Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood.
Ngayong alam na ni Jeff na siya pala ang tunay na ama ni Junior, gagawin niya ang lahat ng paraan para maipaglaban ang karapatan niya sa bata kahit na magalit pa si Shaira sa kanya. Kaya hindi na nag-aksaya ng panahon si Jeff at kinuha niya ang hibla ng buhok ni Junior dahil sa ipapagawa niyang specialized DNA test para makumpirma kung tama ang sabi ni Leslie. Binalikan ni Jeff si Glenn, ang medtech na nagsagawa ng DNA test ni Jordan at ni Junior, para ipa-DNA test rin si Junior, siya at kuya niyang si Jordan para magkaalaman na. Wala namang kamalay-malay si Shaira na ibinunyag na pala ng kaibigan niyang si Leslie kay Jeff ang katotohanan at nangako naman si Jeff kay Leslie na isisikreto muna nila ang lahat. Sapagkat hihintayin muna ni Jeff ang resulta ng DNA test result na nagpapatunay na siya talaga ang tunay na ama ni Junior at hindi ang kapatid niyang si Jordan. Ang mahalaga ngayon kay Shaira ay nagtagumpay ang plano niya para makonsensya si Jordan matapos niyang magpanggap na nakasama sila ni Junior sa aksidente sa barko. Nangako kasi si Jordan kay Shaira na hindi na siya makikipag-usap at magpapakita kay Christy at sa anak nila para hindi na ulitin ni Shaira ang paglalayas nila ni Junior. Hanggang sa lumabas na ang tunay na resulta ng DNA test at nakumpirma rin ni Jeff na siya ang tunay na ama ni Junior, sa kasamaang palad manganganib ang buhay niya. Nang makuha kasi ni Jeff ang DNA test result, kaagad niyang sinabi kay Shaira na alam na niya ang totoo kaya ipapatumba siya ni Shaira kay Leon para hindi malantad ang sikreto nila. Pero bago mawala si Jeff, nakiusap ito kay Glenn na siya na ang magsiwalat ng totoo kay Jordan para mapilitan si Glenn na ilantad ang DNA test result sa kasal ni Jordan at Shaira. Magugulantang na lang ang lahat, lalo na si Shaira at Jordan, nang biglang may sumigaw na itigil ang kasal at matapang na pinagsigawan ni Glenn na si Jeff ang totoong ama ni Junior. Manganganib rin kaya ang buhay ni Glenn dahil sa pagsiwalat niya ng sikreto ni Shaira? Kailan kaya sasabihin ni Leslie kay Christy na magkapatid si Leon at si Shaira? Abangan!